danay, makuri pa min nga lugar. May mga kali kasi na waray ngaran, mga balay na magkasaragpit, pero diri sunod-sunod ang numero. Sang sa nga sa nga dalan, nga kalsada, phase 1, phase 2, nakakalipong, pwede kay Borong. Ang sagot, pagpakiyan na pinakarani nga tindahan. Kung naruyag ka may baro, kundi naistaraan listo maghilot. Oh, Mana, Hain nga di na okay, it makarit na maghilot. Mano, hala ba na ito yung istahan, ha? Continue straight, and then keep right. At the third corner, turn left. Mm -hmm. Salamat. Excuse me. Ginbibilingan Barangay Hall? Do you know where is Barangay Hall? At the roundabout, take the third exit. And then on the fourth corner, turn left and then turn right. Wow, salamat po. Very marami. Delivery rider na kinukuri ang gilingon ang lugar. Kadula tindahan. Eh? Saan to? Nansusugaron ka. In 200 meters, turn left. After three corners, Turn right. Doon ka. Doon ito ng tindahan. Kilalaan ka daang-yao, maaramatan ng nakalsada at barangay. At siyempre, kung may kakinahanglan, kantula tindahan. Kay Bibi... You have reached your destination.